Alam mo ba? Sa sobrang dami ng problema at gawain, mapabahay man, trabaho o sa buong lipunan, tila matataranta ka kung ano ang uunahin mong sosolusyonan. Kaya naman ang ilan, imbis na isipin pa ito, ginagamit nila ang kanilang pagkamalikhain para makagawa ng makabagong inobasyon. At alam nyo ba na tuwing April 21, ipinagdiriwang natin ang World Creativity and Innovation Day? Layon ng pagdiriwang na ito na ipakita ang kakayahan ng tao na mag-isip ng malikhain at bumuo ng mga inobatibong solusyon sa mga suliranin ng lipunan. Ito ay inilunsad ng United Nations noong 2017 at hanggang ngayon ay patuloy na ipinagdiriwang sa iba't ibang bansa. Sa panahon kasi ng mga krisis gaya ng climate change, global pandemic at economic issues, kailangan natin ng mga taong may bago at epektibong ideya para masolusyonan ang mga isyung ito. Sa pamamagitan ng malikhaing ideya, nabubuo ang mga produktong makabago, mas pinabuting sistema at mas matalinong mga desisyon. Ayon sa United Nations, ang pagkamalikhain ay isa sa pangunahing elemento ng sustainable development. Sa katunayan, maraming mga programa sa larangan ng agrikultura, edukasyon, kalusugan at teknolohiya ang umiiral dahil sa mga inobasyon. Kaya naman, naway mas mabigyan natin ng pansin ang kakayahan ng bawat tao na magdala ng bago, mabuti at makabuluhang pagbabago sa mundo. Sapagkat ang pag-unlad ay nagsisimula sa isang malikhain at makabagong ideya. Ngayon, alam mo na!